Diskarteng O F W dito sa Japan. Ako nga pala si Penny. Matagal na ako dito sa Japan pero hindi ako mayaman. Pagkatapos nga namin magluto ng mga tinapay, meron naman akong na-receive na order online. Para itong Shopee kung ikukumpara sa Pilipinas. Ibinenta ko na nga doon yung isa kong medyas na hindi ko masuot. Tatlo kasi yun pero nagra-rashes kasi ako. Kaya yung bago ibinenta ko na lang. Sayang naman kasi kung hindi masusuot. After ko nga maipak, diretso na ako nito sa seven eleven. Recycled nga lang din yung ginamit kong lalagyan. Pwede naman kasi at hindi naman sila mahigpit. Basta make sure lang na hindi siya mababasa pag umulan. Andito na nga pala ako sa seven eleven at nai-ready ko na rin yung barcode bago ako umalis sa apato. Ipapascan mo lang naman yung barcode na na-generate mo tapos bibigyan ka na nila ng sticker. Tatanungin ka pala dyan kung ano yung specific date and time na gusto mo. Kung wala naman, pipindutin mo lang yung OK button do sa screen. Jibunde mo pala ikakapit yung sticker na binigay nila at ilalagay mo sa loob yung invoice. Ito nga yung isa ko pang diskarte dito sa Japan, yung mag-online selling. Pwede ka nga rin magbenta kahit mga used item, basta i-make sure mo lang na malinis at pwede pang magamit. Hanggang dito na lang muna. Paalam, Jane!